Guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Ayan, nagre-reaction, magre-react lang ako about dito kay Diwata kasi nga sabi nga niya, napaka ano siya, napakasipag niya talagang go, uh, napakasipag niya maging businessman kasi nga halos napakabait niya guys kasi down to earth siya kasi ang nangyari kasi lahat ng mga vlogger o mga content creator pumapasok na sa kanya kasi nga kahit papaano malaking tulong siya. Ibig sabihin makakatulong yung mga vlogger sa kanya kasi nga for promotion. Kasi ang, ang mangyari dun, promote niya yung mga product niya, kung ano man ginagawa nila doon, i-promote niya. Pero si Diwata guys, napakabait kasi kumbaga sinasagot niya yung mga katanungan ng mga content creator, mga vlogger, kaya malaking tulong din si Diwata sa mga content creator. Kasi possible po yung guys, malaking kikitain po ng mga content creator o mga vlogger. Kasi kapag nag-million views po yan, siguradong siguradong malaki po ang kikitain nila dyan. Kaya yun po guys, ito pa po yung tatandaan nyo ha. Kung magiging content creator po kayo, kung nandyan na po kayo sa mismong lugar ni Diwata, huwag nyo na pong kakawalan kasi maraming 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 content creator na hindi makakapunta dyan. Kasi nga po, napakalayo. Yung iba kasi lalo na nasa iba. Pero yung iba kasi pinupuntahan nila. Kaya mas maganda po na i-content nyo siya abang maaga. Pero once, twice, okay lang, walang problema yun. Pero kung everyday kasi sabi nga nila, kung everyday mo siyang binablog, oo, kikita ka. Pero siyempre kahit papaano, kailangan nakikita din yung pagmumukha mo doon. Kasi kumbaga kino-content mo siya, ginawa mo siya ng uh, content creator, ay pag ano, reaction, mga ganyan. Walang problema yun. Pero ang masasabi ko po guys ha, sa lahat po ng mga content creator, galingin nyo pa lalo. Kasi guys, meron pong kita talaga sa Facebook kung magiging masipag ka sa paggawa ng content. O lalo na kung si Diwata, trending siya ngayon guys. Trending na trending siya. Kaya ang gawin nyo po, i-content nyo siya habang trending na trending si Diwata. Kasi pagkakitaan nyo siya. Ibig sabihin pagkakitaan, pwede siyang i-video, pwede siyang i-content, pwedeng pwede. Kasi magbe-benefit sa inyong dalawa yan. Si benefit si Diwata, magbe-benefits ka rin kasi kikita ka. Si Diwata naman magbe-benefit siya para ma-promote ang kanyang mga business. At siguradong maraming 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 customer ang darating sa kanya. At siyempre, kikita ka kapag kumita ka kahit papaano, bigyan mo siya Diwata kahit konti lang. Kumbaga, bukal sa puso mo kung magbibigay ka. Shout out ulit sa mga big content creator dyan na nakikita ko. Shout out sa mga napapanood ko mga content creator dyan, mga malalaking bahay. Uh, congratulations at kumita kayo ng malaki. Congrats, sana tuloy-tuloy nyo pa yan. At siyempre, sa lahat po ng mga hindi nakakapunta dyan, present na ako. Kaya soon, makakapunta kami dyan. Ay sana, I hope, makita natin si Diwata guys. Kasi nga sabi nga nila, kapag nakita mo siya, positive yan, meron kang content. Okay? Kaya kung mga content creator, kung nandyan na kayo, sulitin nyo na yung araw nyo. Ang pagpunta nyo dyan.
para i-vlog at i-content siya. Okay, maraming salamat po. Mag-follow na kayo guys dahil ako po ay solid fan ni Diwata at napaka-inspire ako sa mga sinasabi niya guys. Kaya thank you po sa inyong lahat. God bless.